Paulo Avelino, ganito pinangangalandakan si Kim Chiu.
Chikatezz today.
Matatanda ang ipinakita ni Paulo ang larawan ni Kim nung magkasama sila sa isang mall. Habang naka-dark shade si Paulo, iniharap nito sa kamera ang kanyang cellphone, para ipangalandakan ang larawan ni Kim ang nasa wallpaper niya. Habang ibinababa ni Paulo ang kanyang cellphone, saka naman pumasok sa frame si Kim at dumikit sa katawan ng aktor. Kaya naniniwalang may something na ang dalawa, bukod sa pagiging magka-love team. Kitang-kita kung gaano kakampante si Kimi kay Paulo, marahil dahil ramdam niya kung gaano siya inaalagaan ni Paulo. Kaya hindi maiwasan na magwala sa kilig ang mga fanay, matapos makita ang wallpaper sa cellphone ni Paulo. Kung mapapansin, hindi ang karakter ni Kimi sa kanilang What's Wrong with Secretary Kim series ang wallpaper ni Paulo, kundi hindi mismong sexy photo ni Kim, nang dumalo ito sa Star Magic Ball. Iniisip pa nga ng ilang netizen na hindi daw yon cellphone ni Paulo, baka daw kay Kim ang naturang cellphone, ngunit umalma ang ibang fanay dahil ang cellphone daw ni Kimi ay maraming borloloy, at black daw ang C P ni Paulo at yon daw ang hawak ng aktor. Ganun pa man, kahit kanino daw yung C P na yon, basta si Paulo ang nag-flex, at masaya itong ginawa ng aktor, malamang daw ay may ibig sabihin talaga yon. At ibig lang din sabihin, si Kim Chiu talaga ang pinangangalandakan ng aktor at wala ng iba. Hindi naman daw ginagawa ito ni Paulo, sa mga nakaraan niyang mga kapareha. Kung matatandaan din, pinangalandakan din ni Paulo ang mga love letter mula sa KimPau fans sa Davao. Kinilig ng sobra ang mga fanay dahil mismong si Paulo ang nagpost ng nasabing love letters. Ang nasabing post ni Paulo sa kanyang I G ay mula sa KimPau International. Tawag pansin din ang The Avenulinos na nakasulat sa liham, at yung eternity string na nakapaloob ang pangalan ni Kim at Paulo. Sobrang panalo talaga yon, super nag-effort talaga ang gumawa nun. At kitang-kita din naman kung gaano na-appreciate ni Paulo ang mga liham, talagang pinost niya, nang sa ganon ay may bahagi niya din sa ibang KimPau fans.
Tila ipinagsigawan, at ipinangalandakan na talaga ng aktor ang nararamdaman niya para kay Kimi. Mukhang gusto niya na rin maging Avelino si Kim Chiu, kaya naman tinatawag na rin talaga ang aktres ng Kim Chiu Avelino ng mga fanay.
좋습니다. 자,
Naniniwala ang ilang KimPau fans na ilang kembot na lang, at aamin na sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang relasyon.